Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, nandito na naman tayo and keep watching guys. Thank you so much. Love you all.
Ano, minced pork. Yun na lang gagamitin ko guys sa aking spaghetti. <clears throat> At ito na nga guys, nag-iikot-ikot na naman ako dito kasi hindi ko makita yung bibilhin kong ihalo ko sa spaghetti. Kaya naghahanap ako ng ano, Corned beef na lang. Kasi naisip ko, try ko sa kung magustuhan nila. Instead na minced pork na fresh ay corned beef na lang ihalo ko sa aking pasta para sa emergency kasi yung tawag na kakain sila. Eh, wala ako kahit ano sa refrigerator. Kung makita ang aking hinahanap, big love shout out sa aking mga members kung mayroon pa. <laughs> At sa lahat ng nandyan, lahat ng nanonood, and big love shout out. If baguhan pa kayo sa aking channel, please subscribe my channel, Dak Lifestyle. Para makita nyo naman ang aking buhay dito sa Hong Kong hanggang Pilipinas. Kaya ito na guys, ang inyong lola na nina pa naghahanap ng ihahalo niya sa kanyang spaghetti, hindi niya makita-kita. Hanggat nakakita ng katsikahang Pinay, hindi na naman nakikita ang kanyang dapat ihalo. Pero actually nakita ko na dun guys. Pero nagdadalawang isip ako, baka ayaw nila yung ganong ilalagay kong meat, yung spaghetti. Yun na ba to? Corned beef. Kaya nag-isip ako na naghahanap pa rin ako ng fresh na minced pork or ground pork dito sa supermarket. Pero wala akong nakitang konti lang. Kasi mayroon dito full volume naman. Eh, isa lang naman yung lutuan ko para lang naman sa bata. Kaya, ayan. Ikot-ikot na naman ako. Balik na naman ako dito. At naghahanap na naman ako kung anong plano ko. Pero binalikan ko pa rin yung corned beef doon. At nag-iisip ako kung ano ipares ko. Gusto ko yung magpares ako ng grilled chicken. O kaya iluto ko na lang siya sa air fryer. Pero pag sa bata lang naman, nag-message ang alaga ko na para lang sa bata, eh, nag-iisa lang naman siya. At siyempre kasama na rin ako doon para isang luto na lang. Ayan, wala akong nakikita. Kaya ito. Ikot-ikot tayo guys. Ayan, samahan niyo ako sa aking pagbibili dito sa aming supermarket sa aming baba lamang. Thank you for watching and love support guys. Merry Christmas sa inyong lahat and belated Merry Christmas na ka pag na-upload dito or Happy New Year to everyone guys in advance.
Ayan guys, kanina pa ako umiikot dito pero gumugulo pa rin ang utak ko kung anong gusto kong bilhin at anong aking lulutuin kasi parang hindi nag-workout yung utak ko. <laughs> Hindi gumagana yung utak ko guys kung anong dapat ko luluto. Kaya ito, paikot-ikot na lang ako kung ano na lang mangdampot ko dito mamaya. Yan na lang ang last choice ko. <laughs> Ayun. Kung nakikita nyo, mayroon na akong nakuha doon na ihalo ko sa aking pasta. At parisan ko na lang siya ng kung ano-ano pwedeng mailuto ko. Ayan. Yan, samahan niyo ako sa pag-iikot dito guys. Ayan, mag-ikot tayo dito. Dito tayo sa grocery section sa Welcome. Welcome dito sa baba namin. At ito yung fruit area naman at halo-halo na yung mga tinda dito kasi may fruit, may frozen. At hindi natin alam kung ano ating lulutuin kaya mag-ikot-ikot muna tayo hanggat makakuha tayo ng ating final decision ako <laughs> iluluto guys. Kasi itong ayaw ko na last minute yung pag-declare na kakain. Oo. Magkakain ba sila na wala kang stock tapos hindi mo alam kung anong gagawin mo. Maghahanap ka pa kung ano pwede mong iluto. Buti na lang kamok at may supermarket yung baba namin mismo sa aming garden, sa Choy Line, sa ano namin, sa building namin. At siyempre, anytime pwede kang bumaba doon at maghanap, pero minsan kulang-kulang din. At siyempre magtiis ka mahal compare sa palengke. At ayan, nag-ikot-ikot na ako dito guys, hanggat bumalik na naman ako dito, binalikan ko yung dilata na lang na corned beef para yun na lang ihalo ko sa spaghetti kasi iniisip ko baka magustuhan naman ng bata. Pero yung gusto ko sanang bilhin na klaseng corned beef ay wala. Ang nakita ko dito ay isang klaseng corned beef na gawa sa China yata ito. Pero wala na akong choices guys. Ito na lang bilhin ko, yung maliit. Kaya samahan niyo ako guys and keep watching guys. Thank you so much for watching. Ayan.
Nakapagdesisyon na ako ng aking lulutuin. Ayan, thank you so much. Keep watching, guys.
Oh.
Ayan na nga mga kadakdak, yung nakuha ko ay ang aking small na corned beef. Yun na lang ihalo kaya niya nakikita niyo. Kita mo, nakakaikot ako ng ilang <laughs> ikot. Ilang ikot na ikot ako, guys. Tingnan mo yung laman ng trolley ko. Nag-iisang dilata lang ang laman. Kasi ito nang yung last decision ko para mabilis yung aking pagluto. Ayan guys, alam mo yung kuha kong ito ng video ko bago mag-Christmas ito. Pero, siyempre, na-adjust ko yung hindi ako nakapag-edit lang ng husto. Kaya ngayon lang ako nakapag-edit, guys. Di pasensyahan nyo na lang yung anong lumalabas sa aking bunganga <laughs> dyan. Ayan. Tapos na rin ako mag-grocery, guys. Pero, konti lang naman ang binili ko. At ako'y pauwi na rin at dahil time to cook na. Nakipagchismisan pa ako dyan sa mga Pilipinang bumibili din. Kaya naka-silence na lang yan, guys. Pasabihin nyo eh, nakipagdaldalan pa ako. <laughs> Joke lang, guys. Ayan, at pauwi na ako dito, guys. Ayan, bumalik na naman ako dito kasi gusto ko magbili sana ng salmon fish. Pero naisip ko naman kahapon nag-salmon din kami. Kaya hindi na lang ako nagbili. Kasi naisip ko kahapon ay nag-salmon fish din kami. Kaya ito na lang guys, ibabalik ko na rin yan ulit. Tapos nag-isip na naman akong mag-tuna fish. Pero sabi ko hindi naman kumakain yung alaga ko. Actually, ipe-prepare ko sana yan sa gabi. Kaso lang wala pa silang desisyon kung kakain mamayang gabi o hindi. Alam niyo bakit kung hindi ko binibili agad yan guys? Kasi yung aking pamalengke ay binabudget ko lang guys para umabot ng ilang araw kasi hindi pa nila iniisip ilang tao kumakain dito. Pero ay nako.